So Doc, kapag may pasyenteng medyo may katandaan na, tapos napapansin niya masakit na yung balikat niya, tapos biglaang sumakit, so pwedeng heart attack pala yon. Ano yung dapat una nilang gawin pagka naramdaman nila yon?
So, pag una nilang naramdaman yun, syempre, kung meron kayong pangkuha ng mga blood pressure, ng heart rate, maganda kung makuha mo yun. So, kapag ka mababa talaga yung blood pressure, yun na yun, signal talaga na maaaring inaatake na siya sa puso. At meron tayo kasing time frame, no? Pagka inaatake ang isang individual, meron tayong tinatawag na golden period, no? Dapat madala natin siya the soonest time sa ospital na capable na magbukas ng ugat ng puso, no? So, kung wala namang malapit na ospital na capable na magbukas ng ugat ng puso or yung tinatawag nating angiogram or angioplasty, pwede naman bigyan yung mga gamot na paunang lunas bago sila dalhin or ilipat sa ospital na kayang mag-procedure ng ganoon. Pagka nabuksan natin agad yung ugat, mas masisave natin yung muscle, no? So, ang golden period is usually 3 hours, no? Pero kasi, in layman's term, kailangan talagang mabilis. So, agad-agad na madala sa ospital.
Doc, ano yung pinaka-weird nyo na case na atake sa puso na hindi nyo akala, atake pala sa puso yan?
Actually, meron akong recent na pasyente lang, no, na wala naman siyang ginagawa. Ano siya, smoker for mga 20 years na. Hindi siya masyado mahilig sa mga gulay, more on sa beef, yan, mga itlog, ganyan. Tapos, diabetic yun din. So, medyo madami na siyang risk factors. So, ang presentation niya, actually, wala siyang naramdaman na bigat sa dibdib. So, ang naramdaman niya, isa panga.
Sa panga.
<laughs> Masakit yung panga niya, no? Nagtataka siya bakit sumasakit yung panga niya. Tapos biglang mga 2 weeks ago, bumagsak yung blood pressure. Sinabi niya lang sa akin mga 2 days ago na bumagsak ang BP niya. So nagduda na ako, mukhang nagkaroon na siya ng mild heart attack. Sabi ko, magpa-admit na, patingnan na natin yung ugat, tsaka 2D echo, no? So yun, nakita namin na ano talaga, nagkaroon na siya ng mild heart attack, nagkaroon na ng bara yung ugat ng puso niya.
Puso.
Pero yung bara na yun, matagal na talaga. Maliit na yung mga ugat, gawa ng sigarilyo. Madami ng bara dun sa ugat, gawa ng diabetic din siya, no? Mabilis magkaroon ng mga tataba sa loob ng ugat. Ang isa pang presentation niya din, bukod dun sa panga, minsan nagsisikmura din siya, no? Pero hindi niya masyadong pinapansin.
Buti pala, Dok, nasabi niya sa inyo. Kasi kung sa panga lang, baka sa dentist pa yun una nagpunta.
Kasi nagtataka rin siya, eh, wala naman siyang masakit na ngipin, pero meron siyang masakit na panga. So, yun.
Dok, yung palpitations, pwede bang sign din yun na inaatake rin sa puso yung pasyente?
Yes, of course. Yung palpitation or yung pagkakaroon ng irregular na tibok ng puso, no, or nararamdaman mo yung tibok ng puso mo na paiba-iba, ay pwedeng senyales din ng pagbabara sa puso kasi yung nagsusupply ng area na produce ng electricity sa puso natin ay pwede ding mabarahan, no, yung area na yon. Kaya pwede tayo magkaroon ng mga irregular na tibok ng puso pag meron kayong problema sa ugat.
So nakakaranas ka din ba ng mga ganito? Anong mga nararamdaman mo na gusto mong itanong sa doktor? Now, it's always better to take care of your heart. So magpa-check up kayo, and kung magtatanong kayo ano yung mga clinic schedule sa mga doktor dito sa DLSUMC, check out our bio. For more health tips, follow us here on TikTok.